Day. Psst. Day. Unsa na ning lugar, day? Ay, pa! Ah, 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 ka. Ka. Whoop, whoop, whoop. Ah, la, la, la. Oh, huy. La. Ang bilis. Huli ka ngayon. Uy, ka. Matay. Ha. Uy, tura, tura. Uy, ah, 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 ah.
Ghost Hunter 18.
Hey, what's up mga kanter? So yun. So, ano, nandito tayo, no. Hindi na po natin nakasama yung mga kasamahan natin. Sobrang gutom na po talaga. Dito tayo sa may puno ng saging. Wala din bunga, no. Baka ano ba, may makain tayo. Puro na lang ano, hilaw yung kinakain natin, no? So, yung flashlight ko, sana ano to, may baterya pa to. Sana ang ano ako ngayon, ipakit ako ng packet sa bundok, no, para makahanap ng daan. Hinahanap ko yung daan papauwi, no? Makahanap lang tayo ng kalsada, daan. Tsaka hindi naman tayo pwede na basta-basta na lang po talaga na ano, magpabantang ba kasi yun, baka makita tayo ng mga nag-ano sa atin, humahabol sa atin. So yun, sa panitakbo ko po talaga, nawala po yung ano ko, may nawala po sa talaga sa akin. Tingnan niyo po yung dinadaanan ko dito. Yung napakatuktok ko dito, doon tayo. Kinakamang natin to paitaas. No? Yun na, yan na natin. Oh, grabe oh, sobrang lalim nito. Doon tayo dumaan. Dito. Pupuntahan natin yung ano, pinakatuktok nito. Makahanap tayo. Tsaka yun, parang may aso sa bandang itaas o sa kabilang bundok, no. Ang inaalala ko po na kung saan po yung mga kasama natin, si Duque at saka si Living. Sana po ligtas. Uy. Ayun. Parang may ano, may kakaiba akong napansin dito. Nanghihina pa tayo. Medyo <sighs> hindi pa natin talaga kaya na ano. Ano na kayang lugar nito?
May lumalagapak kanina na kaya yun. Napahinto tayo. Sana po ligtas tayo, sana makauwi po tayo na kasi siyempre namimiss na po ko po yung pamilya ko po, no? So yun sa lahat ano dyan, solid supporters ko po, no? Natitirang supporters ko. Marami thank you po talaga sa inyo at advance Merry Christmas po, no? Buti nakauna tayo kasi yun, marami tayong problema na kinakaharap tapos ganito pa, hindi pa tayo nakauwi, no? So pipilitin natin, no, na makauwi at makabalik sa pamilya natin, no? Kasi dito itong lugar na ito hindi ko pa talaga kabisado, no? Kasi yung bundok na pinupuntahan namin, yun lang po talaga unang beses na nakapunta ko doon. Sana nga may mano ako dito, no? Makatungtong, sinadya ko talaga na sa bundok tayo pupunta sa pinakabukid. Kasi kapag makatungtong tayo doon, makikita natin yung mga hugis ng bundok, kung saan na banda yun, kung saan na tayo banda, no? Para maano natin, babalik tayo sa baba, maano natin yun, no? Balik kukuha tayo ng guide doon. Wow. Wala. May mga lagapak talaga. May ano ba tao sana na pwede nating matanungan kung anong lugar na ba ito, o kahit bahay lang, no? Kasi kung bahay tapos walang tao, may pagkain, kakawatin ko po talaga, no? Uy! Kamatay. Ano yan? Wala kang silbi, wala kang bunga. Patuloy tayo dito sa itaas. Tingnan niyo po yung kinukub ko, kuy, kuy, ko. Wala talaga. Kikilawin ko. Patuloy tayo. Inunahan ako ng ilaga. Walang ano. Kikilawin ko sana ito. Kung balanghoy, bahala na. Napakasukal dito. May napapansin ako kanina na kakaiba dito. Baka may ibang elemento na nandito. Hindi kaya nasundan tayo ng bandido. Tudas tayo dito ngayon. Sa kasawiang palad, wala na tayong bala. Sa wakas naubos rin. So patuloy tayo sa paglalakad mga kapo. Saan dito yung daan? Ang babagnot naman dito. Yan, ang babagnot. Hanapin natin kung saan yun. Saan yung daan talaga dito.
Grabe. So, grabe ka, no? Ito yung saging na pinupunta ako kanina. Kasi akala ko may bunga. Wala naman pala. So walang silbi yan. No, yun ang sinadya ko dito, pinupunta ko yan. Kaso walang bunga. Habang nandun ako sa ano, sa itaas. Yun. May aso na umuusig pero walang bahay. Kung may light doon, pupuntahan natin. Uy. Ano yan? Yan. Ah. May nakita tayo. Tanungin natin. Wala, babae ito. Day. Day. Psst. Day. Unsa na ning lugar, day? Pwede mangutana unsa ning lugar? Hoy. Day. Day. Wow. Unsa na ning lugar ni? Hoy, hoy. Hala. Hala. Uyok. Hala. Oh. Hala. Grabe, bigla na lang nawala, oh. Diyan lang yung kanina tinanong pa nga natin, oh. Sana mano natin kung may bahay dito o magpaano sana ako kung saan yung daan. Pero biglang nawala, oh. Anong klaseng nilalang yun? Sa tingin ko bata pa yun, ah. Hala. Nawala na lang, oh. Wow, wow, may gumagalaw. Wow. Lalalala. Wow. Yun, sana nakita natin. Lalala. Yun, lalala. La, la. Parang may napapansin din ako dito ng area. Huy! La. Lala. Lala. Wow. Wow, huy, huy, huy. Lalala. La. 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 Wow. La. La. Bigla nawala dito. La. Wow. La. Dito lang yung kanina. Wow. Huy, huy, huy. Wow, wow, wow. Parang bumabalik doon. Tayo natin paypayin doon. Subukan natin paypayin. Diyan ang nakita natin kanina, oh. Yun. Nakita natin dito kanina. Anong klaseng ano yan? Anong klaseng nilalang yan? Mabalat-bahibo yung mukha. Yun pa lang po ako naka-encounter. Hindi naman yun aswang. Huy. La. La, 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 la. Tua, tua. Uyok, uyok. La. Yun.
Subukan natin lapitan ito. Bigla na nawala yung ano. Kanina gumagalaw yan kanina. Uy, yun. Yun mga kanter, boses niyo. Nasaan na kayo yung bata? Bakit nawala dito? Uy, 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 uy. Dito lang yung kanina, umuuyog. Ang bilis nilang gumalaw. Wow. Parang sa pansin ko dalawa o nilalama tayo dito. Grabe oh. Nasa lasang pa naman tayo. Grabe mga kanter. Pinag-isipan ko talaga kung anong klaseng nilalang yun. Yun ko pa lang kasi nakita yun ah. Hindi ko na alam. Huy! Huy! Ho! Ho! Yun, tura, tura! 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 La, la. Yun. Nandun sa itaas. Wow. La. Tingnan natin dito. Ah, dahan-dahan tayo. La. Grabe. Wow. Huy! Yun! Yun! La, la. Dito naman. Huy! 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 Ano yan? La. Doon. Nawala doon. Oh. Wow. Ayun, parang may narinig ako ah. Grabe to. Baka mas lalo tayong mapahamak dito, no? Yan, bigla nawala yung ano. Wow! Hu! Hu! Magpakita nga. Wow! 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 Tura! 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 La. Dito ako mas nainganyo talaga yung kanina. Yun. Huy! Huy! Yun! Gumagalaw sa banda dun. Wow! La! La, tura, tura, tura. Yun, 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 yun. Wow. At ang dito naman ay nawawala, oh. Nawawala dito. Wow. La.
Pero wala tayong boses na, no? Ano bang klase ito? Tingnan muna natin yung paligid. At saka lapitan natin unti-unti, no? Ah. Ay! Ah! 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 La, la. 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 Ah! La. Dito lang pala. Grabe. Buti na nakaupo ako kapag hindi ako nakadapa. Tudas tayo. La, napakapersado. La, biglang nawala na lang dito. Ha? La. Grabe. Anong klaseng nilalang yun? Di ko makakain pero bigla na lang pong nawala dito. Yun, yun, oh. Biglang nawala. Parang nawawala yung ano, nawawala yung gutom ko dito. Okay, okay. Grabe talaga dito sa bundok, no? Kahit ano, maraming elemento nandito. Yun, hindi ko po talaga alam kung anong klase ano yan. Wala namang masyadong anong boses. Wow, wow, wow. Uy. Diyan lang kanina, oh, grabe. Wow, yun, gumagalaw. La. Tura, tura. Yun, oh. Wow, huy, huy. Wow. La. Wow, wow. Ah, daming hakot. Ha? Yun, dami pala amigas dito kanina, oh. Uy, yun, yun, yun. La, la, la. Wow, wow. Ano nangyari sa camera ko? Naka-zoom pala ito. Ah. La. Yun. Ano yun? Wow. La, la, la. La, la, la. Wow. Anong nilalang yun? Ang init ng camera ko. Ang init ng cellphone ko. Oh, oh, oh. Lapitan natin. La. La, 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 la. La, la. Oh. La, la, la. Tingnan natin, lapitan to. Huli ka ngayon. Oh, uy, ka. Matay. Ha. Uy, tura, tura. Huh. Gay! Ah! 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 Oh! Ha. Dalawa talaga sila, oh. May dumudumog pa sa likod ko. Ha. Wow. Hoy, hoy, ho, ho.
Ah, grabe. Daming aligas. Wala, namimingaw. Oh, huy. Huy. Lala. Nandun sana sa banda. Muntikan na ako. Dalawa ito ha. Huy, ho, ho, wow, wow. Ho. La, ho. Sa baba. Hala ka. Wow, tura, tura. Hoy, ho. Ho, ho. Dalawa talaga oh. Baka mag-ina to. O di ba, mag-ama. Ano ba itong lugar na napasok ko dito? Nandito pa naman ako sa gitna ng ano. Oh, huy, huy, huy. Hala, hala. Huy. Baka magpakita to ulit. Antayin lang natin. Wow. Tura, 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 tura. Hala, hala, hala. Ho, ho. Yun, nagpakita. Grabe. Ang liksi. Ang init ng flashlight ko. Wow, gumalaw. Yan na. Diyan natin uli nakita, oh. Makikita talaga tayo dito. La, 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 la. La, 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 la. Tura, tura. Yun, yun. La, la. La, la, tura, tura. Yun, yun. Oh, wow. Sinuzoom ko, hindi ko talaga nakita. Ano? Ay, hindi. Ngayon ko pa lang ito talaga nakita. Para bang nataranta ako. Yun, oh. Mayroon din dito sa itaas, oh. Na-try ko itong lapitan. Yan. Makukorner ko na ito. Makikita ko na talaga ito. Yan, oh. Yan, yan. Wow. Ara, dara. Yun. Tara, karon ka. Karon ka. Wop! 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 Ah, la, la, la. Oh, hoy. La. Ang bilis. Nawala na naman. La. Oh. La. Oh. Hoy, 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 ho.
La, la, la. Hoy, tura, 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 tura. Yati, tura. Ah, yun, tura. Oh, oh, hoy, hoy. Wow. Kamatay, nawala. Grabe. Bigla na lang nawala. Wow. Wow. Grabe yun. Mas lalo ako napagod dito. Paano na ako makauwi ngayon? Grabe yung pinagdadaanan ko ngayon. Ha? Ho, ho. Para bang nagpaikot-ikot lang sila dito. La. Grabe. Maling bukid siguro ito napuntahan ko. Ano kaya ang mayroon dito? Kayo na po yung bahala sa video nito.